Ayan mga idol, magandang araw sa inyong lahat yan. So kumusta? Uh, welcome back sa aking channel pa rin mga idol, N C M Mix Vlog. Uh, ngayon mga idol, nandito tayo sa isang lugar sa uh, medyo bukid na lugar mga idol. So meron tayong ikakabit dito na isang uh, deepwell submersible pump mga idol na one horsepower. So yung pagkukunan natin ng tubig mga idol is uh, isang balon, uh, isang malalim na balon mga idol dito sa uh, lugar na to. Kasi itong lugar na to mga idol, uh, madalas na ginagawa ay yung balon. So hindi nauso dito yung uh, drilling mga idol. So yun, balon yung kakabitan natin. Tapos andyan yung tangki sa likod. Uh, kita natin dyan. Mayroon diyang one thousand liters na P E tank at naka-gravity lang mga idol. So yun yung ating uh, iimbakan ng tubig uh, sa mula dito sa balon na ipapump natin gamit yung ating submersible uh, water pump mga idol. So andito siya. Ito yung ano mga idol. So ayan yung tangki natin diyan. Naka overhead tank tayo. Tapos dito uh, dadaan yung tubo. So ibaba natin diyan sa lupa mga idol kasi may yan oh. Kita niyo yan, mga paligid na sa may mga mais na tanim diyan mga idol. So dito kailangan natin ibaon. So dito pala mga idol ay dito dadaan yung ito pala yung balon pala, ayan. So napakalalim to mga idol, oh. Nasa uh, fifteen meters. Ayan yung lalim, hindi maka hindi maklaro yung tubig sa ilalim mga idol. Klaro ba? Focus natin. Yan. So ayan na. Okay. So diyan natin i-plaster yung ano natin, submersible. So nagbutas tayo diyan sa gilid niya, dalawa. So sa isa yung yung isa para sa hose, yung isa naman para sa ah, kuryente. At dito yan tatagos mga idol. Ayan dito. Ayan oh. Ito tubig, tapos ito yung kuryente. So diyan natin idaan papunta doon sa ayan tangke na yan. So ngayon mga idol, <clears throat> andito yung ating submersible pump mga idol, no? Ayan oh, nakabox pa. So i-unbox natin yan mga idol. So ayan mga idol, i-unbox natin tong ating submersible pump mga idol. Ito siya oh. Ah, ayan. So ito mga idol. Ayun. Ako mga idol. Okay.
So, ito siya mga idol. Ayan. <laughs> Ayan. So, ayan mga idol. Mag-splice muna tayo mga idol. So, itong wire na ito mga idol, apat. Bali itong yellow, ito po yung ground. So, sa mga hindi pa alam dyan mga idol, ganito lang mag-splice uh, ng uh, wire para sa ating submersible. Kasi mga idol, itong wire na to ay mag lulubtub, uh, ilulublob natin to sa tubig mga idol. So mababasa to. So kailangan natin dito ay kailangan i-secure natin to. Siguruhin natin na uh, walang tubig na makapasok dito sa ating uh, pinagdugtungan mga idol, para hindi magkaroon ng short yung ating kuryente. So ngayon, itong green, ito yung ground mga idol. Tapos itong itim, ito yung common. Common to mga idol. Itong isa naman, yung blue, ito po yung para sa kapasitor mga idol. At saka itong brown, itong dalawa, ito yung sa kapasitor mga idol, itong dalawa. Kasi yung kapasitor may dalawang wire. Ito yung magkukunik, ito yung magkukunik para makapag-start yung ating motor ng ating uh, water pump mga idol. So yun, ito, kaya apat to mga idol. So sa pagdugtong natin dito, kailangan ah uh, saan ba itong plier? I-extend natin to mga idol. Yan, para makapag karoon makapag ano tayo ng magandang splicing. Hindi tayo mahirapan mag uh, dugtong. Kailangan natin di eh, hindi natin i tingnan natin. Okay. Yan. Oh. So itong tatlo. So ngayon ito rin. Yan. Sa kabila rin mga idol. Kailangan lagyan natin ng allowance para <clears throat> yung wire natin may space, <clears throat> may spacing.
Okay mga idol, mao na ni atong splice on. Sumpay na tani mga idol, no? Oh, parehag color mao sa itungoron. Hmm, brown, blue ug black, tapos kining niya brown man, yellow, green or yellow. Mao ni ang color sa brown mga ay ground mga idol. Ay big pliers be. Kadot ni pliers ah. Blue. Black. Ha?
Nga ito mas ang ikaw.
So ito nga ito.
Ito mo. P.
Dire.
Hmm?
Dire.
Luwas o sud.
Ko ba na nga to?
Hmm.
Okay, okay, udok. So brown. Brown ta mga idol. Brown, brown ta mga idol. Kuryente na.
Ito mo
Oh. Taparo na nila. So ito lang mga idol. Ito lang mag dugtong ng wire para sa submersible mga idol. Kailangan talaga siguraduhin ninyo na walang walang tagas mga idol. So extend pa tayo dito para okay. Unahan natin ng electrical tape. So tandaan niyo mga idol, lagyan ng electrical tape itong may copper kasi mga idol may mga ano to, pwedeng tusukin yung rubber tape na siyang magdudulot ng butas ba, para baka makapasok, para makapasok yung tubig. So kailangan lagyan nyo ng electrical tape. Oh, ganito.
Dito lang sa may ano, may copper yung binalatan natin ba. Yan. So secure na. Secure na siya mga idol. So ngayon, gamit na tayo ng rubber tape. So kailangan rubber tape. Kasi itong rubber tape mga idol, ito yung magsisilyo. Kaya hindi pasukin ng tubig yung ating uh, dugtong. Oh, ganito lang mga idol. Oh. Ayan. Oh. So ito na. Diretso na ito mga idol. So papunta tayo dito mga idol. Dito tayo mag-una mga idol. Punta, papunta tayo dito. Ayan. Dito tayo mag-una papunta dito. Ayan. So sa pag sa hindi pa alam nitong rubber tape mga idol, kailangan mo tong kailangan natin hilain to. Hilain natin tong kaning rubber tape para dumikit siya. Kasi pag hindi niyo hinila mga idol, hindi siya didikit, matatanggal siya. Okay. Yan. Ngayon, yung isa naman, yung blue. Okay. Hmm. Ito, last ball. Tapos na yung tatlo mga idol. Tapos itong brown yung susunod natin. Okay. Okay. Tapos lagyan pa natin ng electrical tape sa labas mga idol para kanyang protection ba. Kasi nga mga idol, itong rubber ma mabilis mapunit. Hindi katulad ng electrical tape, medyo matibay siya mga idol, kaya ito yung protection niya. Kaya lagyan natin ng topping para pagka nagkaroon ng gasgas sa gilid, hindi madaling masira mga idol. Yan.
Ganito lang mga idol, no? Pag dugtong, kailangan siguraduhin natin sa ilalim na secure siya, safety. Dahil pag ito ang na-damage mga idol, malaki ang epekto. Pwedeng sirain ito mga idol yung water pump, itong pinaka motor niya, or dito sa pinaka control box yung capacitor niya mga idol. Kaya kailangan siguraduhin na matibay yung pagkaka balot dito mga idol. So dalawang layer to. So itong ano naman, rubber tape ay apat na layer yung sa pang kalahatan, tapos meron pang sa individual mga idol na tag dalawang tag two layers mga idol. <clears throat> Okay. So ito yung pinaka-importante mga idol, itong tatlong wire na to. Kasi yung apat, ah, itong <laughs> isa, itong ground pala ay hindi naman to masyadong delikado, pero balutin pa rin natin mga idol. Kasi ground lang to. Pero secure pa rin natin to para wala talagang masisira mga idol. Kasi ito mga idol, may tendency ito na magkaroon ng vibration sa ating water pump pag andar. Hindi natin alam, didikit to sa wall ng uh, balon. Yun, magkaroon ng gasgas. Kaya yun, kailangan natin balutin ng maayos. Okay. So ito na siya. So ito na siya mga idol. Ganito na po yung itsura. So dito lagyan lang natin para hindi siya magkaroon ng gap. Saka dito meron pa tayo kasing ano, gagamitan nitong electrical tape. Okay. Yan. So ito na siya mga idol. Tapos na tayong nag uh, splice. So yan. Okay. <laughs> Tapos na tayong nagdugtong dito. So susunod natin gagawin mga idol is uh, magkakabit lang muna natin tayo ng tubo doon sa may tangke kasi yung fittings kasi dito mga idol binibili pa doon pa sa uh, hardware kasi yung size nito is one and one fourth. Yung na lista natin ay number one lang. So yun. So hello mga idol, akyat tayo sa taas. Akyat tayo dito mga idol. Naku, delikado. Oh. Ayan. Ayan. Makita diri mga idol. Sa lipod. Nagkasalipod ng ano mga yan. Hmm, ito ra. So ayan mga idol. Tapos na natin nalagyan ng uh, adapter doon sa para supply. So lipat muna tayo dito mga idol. Nandito na yung fittings. Lagyan natin ng fittings itong ating pinakapump para uh, ano na, may plaster na rin natin yung hose niya. Tapos yung kanyang uh, wire ay maidikit natin sa hose. Uh, tatalian pa natin gamit yung cable tie mga idol. So maglagay muna tayo ng fittings dito mga idol. Tag-as na dun eh.
Kaya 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 lagi ko sa diha pa makoy dite.
Mahorot ra ba dun nito? So yun mga idol. Papasok na natin yung ating submersible.
Lunod na.
Atras na to.
Biraha ko na dong, ako mo hinahinay bilik dia.
Mm.
Inig lunod.
Ah.
Bugat na inig lunod kay ano ko na diya.
Mm.
Okay, lunod.
Umod yun. Isip.
Kaya kana. Na control.
Mo ni moderno ron nga gamit. Kaya mga na murag lisod ron.
Dako yun ang P C A.
Bugat ka na no.
Ugat na eh. Grabe na ning lauma.
Katong kadungan ng pagpalit, kuan ko itipid ko ng ilahan tubig drill.
Oh. Drill ng kasagaran nga ni gamit drill man. Lawom do.
Mura magsangko rin.
Ano saan ko na? Ay.
Ani kuan man. Wa naman eh. Lutay naman.
Nawa, saan ko na yun eh. So ayan mga idol, no. Tapos na natin na kabit yung submersible pump. So sa ngayon mga idol, maandar na siya, nag-aandar na. Ayan yung connection punta doon sa ilalim. So napakalalim po na yung balon natin ngayon mga idol. So merong lubid, tapos yung wire. So okay na dyan mga idol. So dito yan napunta, ayan dito. So dito may pinalagay na plug dito kasi pag gusto niyang maglinis ng balon, yan lang yung bubuksan. Tapos may bulb doon sa may poste, yun yung isasara, tapos dito i-open para dito dadaan yung tubig pag naghugas mga idol. So ayan, doon sa ating, yun yung tangke. So tapos na. Sa ngayon mga idol ay nagkakarga na siya yun sa taas. Ah, malapit nang mapuno yan. So nandito na yung gripo, ha? So ayun mga idol. Ayan. Lakas ng tubig, oh. Yan mga idol. Okay kayo mga idol. So nandito po yung control box natin inilagay mga idol sa ibabaw ng poste. Sa ilalim pala <laughs> ng patungan ng tangke. So ito yung sinasabi ko na valve. Ito yung i-close pag maglinis sila ng balon mga idol. Tapos ito yung supply. Ayan doon sa taas. So may float switch tayong nilagay. Kaya yun, nag-automatic off siya. Ah, uh, yan, huminto na siya mga idol. Kasi yun nga, matagal na siyang nag pina-handar na namin siya kanina. Kaya yun, kunti na rin yung nadagdag. So ayan mga idol.
Tapos na tayo. So andito yung paligid natin, no? Ayan. Hmm, napapaligiran tayo ng mais dito mga idol. Ayan. Dahil tapos na, tapos na rin yung video natin mga idol. So ayun. Yung ano, ah, sundan niyo lang mga idol yung kung paano kinabit natin yung ah, water pump. Ah, simple lang naman mga idol. Yung basta makuha lang, sundan niyo lang yung kung paano ginawa. Yun, makuha niyo na yun kung paano natin kinabit. So yung pinaka importante dito mga idol sa pagkabit ng submersible ay yung pag uh, dugtong ng wire. Yun yung pinaka importante mga idol. Kasi nga ah, kapag uh, hindi maayos yung pagkadugtong ng wire mga idol, kasi nakalublob yan sa tubig, uh, delikado po yung uh, water pump natin mga idol kapag mayroong tubig na nakapasok sa uh, dugtong ng uh, wire mga idol. Kaya yun, kailangan lang talaga ay yung kapal yung uh, rubber tape, tapos balutan nyo ng electrical tape para hindi siya madaling magkasugat mga idol. So yun, uh, yung pagwa-wiring sa uh, control box, ano lang naman yun, may color coding naman mga idol. So madali lang yun, uh, sundan nyo lang. So may nakakabit na naman na uh, wire papunta sa um, kapasitor. Yun yung sundan mga idol. Uh, doon nyo i-sabay or ikabit yung magkatulad na magkakulay ba, magkasing kulay mga idol. So ayan, hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat sa iyong panonood, sa iyong suporta lagi sa aking channel mga idol. Sana uh, nagustuhan niyo yung video. Tapos paki-share, uh, like at subscribe mga idol sa aking channel N C M Mix Vlog. So maraming salamat. God bless. Bye bye mga idol.